Ah, hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Aking maigan, ano po? Ipapaliwanag ko lang po yung tungkol po sa copyright, ano po. Ang copyright po, ito po yung mga ah, kantang maganda na nilagay nyo sa inyong mga video, ano po. Yung mga sikat po na kanta, ano po. Ayan. Pero, yung pong inyong mga video na meron pong tumutugtog na music, halimbawa po ay radyo, o T V, o videoke po, eh hindi po bawal yun. Sapagkat, yun po ay mga lisensyadong kanta at bayad po ang mga yan, ano po. Kasi po, pag binawal po yung mga yan, ano po, magwewelga po ang mga singer. Yung pong mga kumanta sa radyo, ayan, yung pong ah, naglagay po ng kanta sa videoke, magwewelga po ang mga yan, ano po. Kaya hindi po binabawal ang mga yan na mga kanta sa radyo, kanta sa T V, kanta sa videoke, hindi po bawal yan kasi bayad po yung mga yan, ano po. Lisensyado po sila, ano po. Yan po ang mga tungkol po sa copyright po, ano po. Hindi po lahat eh may copyright, ano po. Hanggang sa muli, ang inyong vlogger ng Gabaldon, ah, Philip Lucas Alitataw po. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless you, may ganun. Take care po sa lahat. Paalam na po, may ganun po.